Masayang buhay sa ating mga giliw na tagapagsubaybay, na naway nasa mabuti po kayong kalagayan at malusog na pangangatawan. At kung ikaw po ay bago pa lamang po sa aking channel, ikaw po ay aking malugod na inyayayahan. Pindutin po ang subscribe button at isali mo na rin po ang notification bell. At nang sa ganon, updated po kayo sa mga video aking i-upload. Nag-upload po ako ng 3 video o mas mahigit pa sa loob ng isang linggo para mabigyan ko po kayo ng inspirasyon, kaligayahan, kasiyahan sa pang-araw-araw nating pamumuhay sa mundong ibabaw. Isa na naman pong poetry letters po mga kaibigan sa mga oras na ito ang ating pong matutunghayan. Isang poetry letters na pinadala ng isa nating kaibigan. At narito ang kanyang poetry letters. Mahal naming Papa Jazz, masayang buhay po sa inyo at sa inyong mga giliw na mga tagapagsubaybay. Oo nga pala, ako nga pala si DJ Zam ng Kingdom of Saudi Arabia. Ang aking poetry letters ay mayroon pong pamagat, maikling kwento ng pagmamahal sa magulang. Ang kwentong ito ay totoong nangyari sa bansang Saudi Arabia. Mayroong isang anak na nakatira kasama ang kanyang ina. At maaga siyang naulila sa kanyang ama. At habang siya ay nag-aaral, ay sinisikap ng kanyang ina na magtrabaho at maghanap buhay para sa gastusin ng kanyang anak, lalo na sa kanyang pag-aaral.
At dahil sa nakikita ng anak ang kanyang ina sa pagtitiis para lamang sa kanya, ay nangarap siya na makatapos ng pag-aaral upang masuklian ang kanyang ina. Ngunit sa kagustuhan ng Allah ay namatay ang kanyang ina bago pa siya makapagtapos ng pag-aaral. At dahil dito ay nangako siya na pagkatapos niya ng pag-aaral ay magpapatayo siya ng masjid, madrasa, at pagtulong sa mahihirap upang kanyang ialay ang gantimpala nito sa kanyang ina. Dumaan ang mga araw at siya ay nakapag-asawa at nagkaroon ng anak. At isang araw, habang siya ay papalabas mula sa masjid, ay nakita ng mga tao ang isang refrigerator na ipinapasok sa masjid. At siya ay nalungkot at napaisip. Nagbibigay ako ng tulong sa iba't ibang lugar, pero naiwan ko ang aming masjid at ako ay naunahan sa kabutihan. Nakita siya ng imam ng masjid at binati siya na nagsabi, "Salamat sa iyong kabutihan at sa binigay mo na refrigerator." At siya ay nagtaka at sumagot, "Hindi sa akin ang refrigerator na yan." Ang sabi naman ng imam, "Yan ay galing sa iyo." At dumating ang kanyang anak na nasa elementary pa ang gulang at nagsabi, "Sa akin yan o aking ama, at ialay ko ang gantimpala na yan para sa iyo." Siya ay napaluwa at nagsabi, "Saan nanggaling ang pera na pinabili mo?" At ang sabi ng kanyang anak, 5 taon ko po iyang inipon mula sa mga pera na ibinigay niyo sa akin.
At dahil yan sa nakikita kong ginawa ninyong pagtulong at pag-alay sa gantimpala nito sa aking lola, kaya ako ay nag-ipon at ialay ko din ang gantimpala para po sa inyo. Kung ikaw ay magiging mabuti sa iyong magulang, gagantimpalaan ka ng Allah dito sa mundo at sa kabilang buhay. Maraming salamat po, Papa Jazz, sa pagbasa po ng aking poetry letters. At ang lubos na nagpapasalamat at gumagalang, DJ Sam. At para sa iyo, aking kaibigang DJ Sam, maraming maraming salamat po sa poetry letters po na inyong pinadala. Isang napakaganda poetry letters na naway makapagbigay aral sa ating mga magiliw na tagapagsubaybay. Kung kaya po ikaw, aking kaibigan, ay may mga kahalintulad na ganitong mga poetry letters o kasaysayan, ay maaari mo lamang pong ipadala sa aking Facebook Messenger o hindi kaya mag-comment below para po atin po mapag-usapan. At sa mga gusto pong may shoutout at mailagay ang inyong mga pangalan sa aking next video sa aking screen, ay maaari lamang po kayong mag-comment below. Dahil kumukuha po ako ng 5 o mas mahigit pang commentators na mailagay ang kanilang mga pangalan sa aking screen sa aking next video. Sa muli, ito po ang inyong DJ Papa Jazz na lubos na nagpapasalamat at nanaway huwag po kayo magsawang lagi po ninyo akong tangkilikin at subaybayan. At hanggang sa muli, pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.